Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Star Tanong Presents Payo ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
You know? Hi! Hi, Ka-Star Nation! Kamusta ang buhay ng bawat isa? Kamusta ang buhay-buhay natin? Ka-Star Nation, parang isang buwan tayong hindi nakapag-start na with Payo ni Marino. <laughs> Pero, lo and behold, andito tayo ngayon! Yes, na-miss kita. Diba? Na-miss ko kayo. Tonight, tayo po ay nasa episode forty-nine. Grabe no, layo na nang narating natin. Ang dami kasi nangyari din noong September. Di ba? Si Akla, kasakit-sakit. Tapos nung last Saturday at last last Saturday, nasa awardings kami. Oh! Ah, tapos may mga busy-busy mode sa buhay. But ngayon, dahil nagbabalik tayo muli, pwede mo bang uh, i-like and share ang ating live tonight? Yes, tayo po ay naka-live sa Facebook page natin ng one oh two point seven Star F M Manila. Power tap mo naman yan. Power heart heart mo. Kasi, syempre, happy weekend, happy Sabado, tapos nagbabalik-balik-balik. Balik-balikan ba tayo, di ba? Akala mo kayo lang nagbabalik. No. May nagbabalik talaga. May nagre-return. <laughs> And tonight, ito, I'm sure, siguro, at some point of your love life, baka makarelate ka rin. Baka masabi mo na, hala, ba't parang nangyari na yan sa akin?
Pwede namang hindi rin. Nag-aano lang ako, M M lang ako. <laughs> Pwede namang hindi rin. Pero ito, ang tanong sa ating episode forty-nine ng Star Tanong with PayoNiMarino. Mula po ito sa taga Poblacion, Makati City. Aba, sino mga taga Makati dyan? Oh, alam mo na kung sino ka. Itatago natin siya sa pangalang Debbie. Oh, Debbie. Ang tanong niya is, masakit mang aminin. Pero mukhang pumasok lang ako sa isang, uh, pumasok lang ako sa aking relationship ngayon to fill the void. Eight months na kami ng boyfriend ko, pero ngayon ko lang na-realize na hindi ko talaga siya. Hindi ko talaga siya mahal. Nung sinagot ko siya, mukhang lonely lang talaga ako. Gusto ko naman siyang mahalin kasi ramdam kong mahal niya ako. Pero hanggang ngayon, wala talaga eh. Pero, eto, anong gagawin ko? Sasabihin ko ba ang totoo o dapat ko pong, o dapat ko pang subukan na mahalin siya? Ayan, Ka-Star Nation, ang tanong ni Debbie na talagang ka-shock-shock. Shocking truth, pero siguro napuno na rin siya, no? Mabigat din kasi to. Ano mas mabigat? Yung mahal mo yung tao, yung hindi mo mahal yung tao, pero nag-i-stay ka. Mahirap din yun, magkaibang sitwasyon, wag na natin pagkumpara. <laughs> Okay, ang, ang, ang tanong niya, masakit mang ami, ang sitwasyon niya is masakit mang aminin, pero mukhang pumasok lang daw siya sa isang relationship to fill the void. So, eight months na sila ng boyfriend niya, pero ngayon niya lang na-realize, siguro last week niya lang na-realize, no, na hindi niya talaga mahal si boyfriend. Nung sinagot niya, siguro malungkot lang siya, and ramdam niya kasi na mahal siya nung lalaki. Pero hanggang ngayon, feeling niya wala talaga siyang nararamdaman. Si Ate Debbie, walang nararamdaman sa boyfriend niya. Ano bang dapat niyang gawin? Sabihin ng totoo or subukang mahalin si boyfriend? O, ayan na, Ka-Star Nation. Isulat mo na ha, i-comment mo na yung mga sagot ninyong powerful. Yung mga pangmalakasang sagot, i-comment mo na. Bago yan, ito babasahin ko po. Ang sabi ni, sabi ni William, so you mean to say sinagot mo lang siya dahil sa lonely ka? Well, I think you are so selfish. In that way, go straight to the point. Tell him that you never truly love him. Napilitan ka lang. O, napilitan ka lang pala. Diretsuhin mo na siya, kapatid.
Ang sakit naman nito. Pero ito si Kuya, parang gusto niya ng, ano no, yung sampal ng realization natin. Mga ganong peg. Yun talagang ma- mapapa-ouch! Masakit! Pero kasi yun yung totoo. And I think sa mga lalaki, mas okay sa kanila yung straight to the point. Kasi naman sa mahuli ka pa niya na meron kang, meron kang iba. Nag-entertain ka ng iba. Baka mas masakit yun sa kanya. Pero masakit din to kapag nalaman niya to, di ba? But at least the truth will set you free. Sorry na kay Debbie. Siguro, at least naman inamin niya eh, na malungkot na siya that time. But again, the truth will set you free and will set that boyfriend free. Pero tingnan mo pa rin, kasi relation. Kasi baka, baka nafo-fall ka na rin sa kanya. Baka may certain traits, certain traits siya na baka kaya mo pa. Give your, don't be so hard with yourself. Give yourself time. O, let's say three weeks. Okay. Mahaba na yan three weeks. Huwag nang gawing three months. Huwag nang gawing one month. Tama na. Ano naman ang sunod? Sabi ni Aba, sa Ate Ria, good evening Pinas. Hello D J Yvonne and D J JohnMarino. Ang masasabi ko lang po, ay nagsabi na siya ng totoo sa boyfriend niya about sa nararamdaman niya. Ipaliwanag niya kung ano, bakit, at paano nangyari na ganon ang situation. Mahirap kasi na mahal ka ng boyfriend mo, tapos ikaw, eh wala ka namang pagmamahal sa kanya. Mas maigi na kausapin mo siya at ayusin ang problema niyo. Kailangan niyang malaman na ganyan ang nararamdaman mo sa kanya. Tapos siya, eh mahal na mahal ka pala. Para makalaya ka na rin sa sitwasyon mo. Mahirap sa pakiramdam ng niloloko. Niloloko mo siya at hindi ka honest sa feelings niya. Grabe, no? Grabe, grabe, grabe talaga si Ate Debbie. Ikaw ka, Sir Nation, kung meron, alam mo yun, parang, um, have you ever been in this kind of situation? Siguro, sa mga ganitong pagkakataon, yung strength, the very brave thing talaga na gagawin mo is maging totoo ka una sa sarili mo. Maging totoo ka sa nararamdaman mo. Hindi sa sasabihin ng iba. Although, makakatulong talaga yung mga advices, pero ikaw at ikaw at ikaw pa rin ang mag-ano, mag-a-assess. Ano ba? Ano bang totoo sa akin? Kasi kawawa naman siya. Kawawa yung ano mo, relationship mo. O at least honest, honest ka. O, itry mo, itry mo sabihin sa kanya. Paunti-unti. Huwag biglaan ha. Yung malumanay lang. And if that person really loves you, maiintindihan ka eh.
Papalayain ka ng malaya kahit masakit sa kanya. Ganun yun eh. Ganun yung mga nagmamahal. Okay lang, okay lang. Kahit masakit. May naalala tuloy ako nung high school. No, ito naman sunod. Sabi niya, welcome back, Payo ni Marino time once again, Debbie. Kung hindi mo talaga, kung hindi mo talaga siguro love yung guy, bakit mo pa hinayaan pumasok sa buhay mo? Ginawa mo namang one-sided yung pagmamahal niya sa'yo. Kaya it's better kung tell him the truth kaysa naman subukan mo rin siyang mahalin siya pabalik. Pero in the end, magsasawa ka rin. Isa pa to eh, no? Nananakit si Kuya Dar. Yes, kasi at least, at least we tried. <laughs> Pero ito talaga, better to, better to tell him the truth. Better to tell him the truth. Tapos itingnan nyo, i-work out nyo. Kung hindi talaga, edi hindi talaga. At least trinay natin. Okay, tapos usapan. Parehas na nagbigayan. Walang problema. Ganun naman yun eh. O, tingnan naman natin sunod. Ah, sabi niya is, wag mo. Wag mo please paabutin ng nine months, girl. Palayain mo na po siya. Mahirap pong mahinog ang pagmamahal ng pilit. Maasim. Ay, grabe yung big word ni ate. Ah, deserve niya pong mahalin din niya ang katulad ng pagmamahal niya. Kausapin mo siya ng maayos. Nasa kanya na yon kung patuloy pa rin siyang magmamahal sa iyo. Good luck po. Yes, totoo ito. Deserve din ni Guy. Sa tingin ko na-realize naman to ni Ate Debbie. Na-deserve din naman ng, ni, ano, ng boyfriend niya ng pagmamahal na totoo, na buong buo. Na alam mo yung kantang ano no, Wish I could be the one, I love you, goodbye. Parang ganun kasi yung kwento nun, di ba? Although masakit, pero hindi eh. Parang may something na hindi talaga nagko-connect. So mas maganda mag-usap na lang kayo. Kailan kayo mag-uusap? Ako na magsiset. Kami na magsiset. <laughs> Usap lang kayo. Diba? And na, na kay Guy, ang decision din, kung ipagpapatuloy niya pa rin yung pag-pursue sa'yo kasi nga mahal ka niya, di ba sabi mo? Ito naman ang sunod. Um, sabi ni, may isa pa, oh, ito na to. Okay. Eh, bakit mo kasi siya sinagot kung lonely ka lang pala? Ibig mong sabihin, humaba ang panliligaw niya? Eh, wala naman pala. Hay, sabihin mo ng totoo kahit masakit. Hays. Ikaw talaga. Ay, nako. Good evening po, Pretty Yvonne and Mister D J. Hello po sa inyo. Hello po, ate. Ang dami mong highs.
Ramdam na ramdam ko yung pagiging affected ni ate. Naku si ate, ikaw ba naranasan mo na to? Ikaw ba yung naging posisyon ni boyfriend o ikaw yung parang naging dis- posisyon ni Debbie? Yung totoo, ate, umamin ka. Para hindi na mag, para hindi na mag-heist-heist ang mga peoplets. Ito, may kasama ako ngayon. Tonight! Ito na! Ating star, D J JohnMarino. Pero Ka-Star Nation ha, pwede pa mag, ano, sagot-sagot dyan. Comment ka pa sa ating live. Samantala, Star D J JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
Oy! Ka-Star Nation! Star D J JohnMarino, ating pambansang maninisid. Please come in.
JohnMarino, are you my daddy?
Sana naman po magandang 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 gabi, Metro and Mega Manila. Sama-sama na naman po tayo muli ngayong gabi pong ito, mga ka-Star Nation, at uh, get ready dahil muli na naman po tayo nagbabalik para po sa isang uh, makabuluhang gabi na ating pong pagsalo-salo. And definitely sa mga naka-live po, nakatutok sa atin sa Facebook Live. Hello, hello, hello. Musta, musta, musta. Sa mga nakatutok naman po sa atin, sa kanilang mga radio set, kumusta po kayo? And welcome to Payo ni Marino. At syempre, ngayon pong gabi, mga ka-Star Nation, ito na po ay uh, bibigyan po natin ng pansin. Ito pong uh, binigay sa atin na problema at nagsumulat uh, si Debbie ng Poblacion, Makati City. At ang tanong po niya, okay, masakit mang aminin pero mukhang pumasok lang ako sa aking relationship ngayon to fill the void. Eight months na kami ng boyfriend ko pero ngayon ko lang na-realize na hindi ko talaga siya mahal. Nung sinagot ko siya, mukhang lonely talaga ako. Gusto ko naman siyang mahalin kasi ramdam ko mahal niya ako. Pero hanggang ngayon, wala talaga. Ano daw ang gagawin niya? Sasabihin niya na ba ang totoo? O dapat ba niyang subukan na mahalin siya? Well, uh, ang sa akin lang dito, ano, Debbie, ganda ng pangalan mo ha. Debbie Gibson, <laughs> all this time, <laughs> ng Poblacion, Makati City. Uh, sa nakikita ko kasi, bakit mo naman pipiliin, uh, pipilitin yung uh, sarili mo, okay, na mahalin siya? Well, in fact, that's too much. Diba? Eight months na magkasama kayo. Pero, ni tumindig yung balahibo mo sa kanya para sabihin na mahal na mahal mo siya or iparamdam din na mahal na mahal mo siya, eh wala. So, how is it, pansit? Kung titignan natin, okay lang yung first month, syempre nandyan na yung uh, nagpapakiramdaman moment pa kayo or period pa yan eh. Pero kapag dumating po kasi sa point na eight months na yan at wala ka din lang namang nararamdaman sa kanya, well, tigilan mo na. Di ba? Dahil nga, pag pinapatagal mo ito, mas the more lang na masasaktan mo kung ano yung feelings ng tao. Di ba? Mag-sorry ka na lang sa kanya. Although, syempre, hindi, mm, madaling sabihin, pero mahirap din pong gawin ito. Eh, kasi pinatagal mo pa eh. Di ba? Ang dami mo namang, ang dami namang months na pwede mong sabihin na I'm so sorry dahil kahit pilitin ko man yung sarili ko na mahalin ka, but wala talaga. So, I'm so sorry all about it. Pinilit kong mahalin ka pero hindi ko talaga maramdaman. So, ganun lang. You know, ang, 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 ang sa akin lang, it's easy na magsabi, okay, na alam mo yun, na nagpe-pretend ka rather yung pagsasabi ng katotohanan. 'Di ba? Kung noon pa sana, sinabi mo na ito sa kanya na talagang uh, wala kang nararamdaman and most importantly, eh talagang uh, um, yung feelings mo for him ay as in, walang-wala, zero zero, ika nga. So ngayon, 'di ba? Ang sa akin lang, hindi naman kasalanan nito kung sino man yung lalaki na yan, okay? Ang, ang may pinakamalaking kasalanan dito ay ikaw. No. Okay? Kasi nga, pinilit mo yung sarili mo, parang gusto mo ng panakip butas, at uh, na-realize mo na maybe before, sinasabi mo siguro sa isipan mo, ah, kaya ko namang mahalin yung tao na to. Bakit hindi ko siya bibigyan ng chance? Eh, ang masakit nun, di ba? Uh, yung past mo ay patuloy ka pa rin hinahaunt. Hindi ka pa rin makapag-move on, hindi ka pa rin makapag-forward. Maybe hindi siya yung right guy for you. So, ang pinaka-the best dito, uh, Debbie, is that walang pinakamagandang gawin kung hindi sabihin sa kanya kung ano yung tunay na katotohanan. Okay? Yun lang yon. Alam ko, nagdadalawang isip ka. Alam ko, um, naghahanap ka na lang ng uh, proper timing para masabi mo ito. Pero until when? Patatagalin mo pa ba ito ng isang taon? Patatagalin mo pa ba ito hanggang sa hindi ka na makaalagwa, hanggang sa yung tao, eh, lugmok na lugmok na rin sa pagmamahal niya sa pagmamahal niya sa'yo? So, sa akin, hindi pa naman huli ang lahat. Okay? Aminin mo lang sa kanya, sabihin mo kung ano yung totoo, dahil yan din ang magpapalaya sa'yo. Ika nga, sa salitang Ingles, the truth will set you free. O, di ba? Patatagalin mo pa ba? Kung pwede mo namang gawing bukas, pwede mo namang gawing uh, bukas na. <laughs> <laughs> Diba? So, ayun lang. Although, tibayin mo loob mo. Okay? Tibayin mo loob mo. Pakapalin mo mukha mo. Dahil kasalanan mo din lang naman ito eh. Bakit? Sasabihin ba sa'yo ng lalaki na, I'm so sorry, mahal na mahal kita eh. Kahit hindi mo ako mahal eh. Ayun. Yung next na problema natin. So, hanggat hindi pa kayo nagtatagal ng ganun, aminin mo lang kung ano yung nararamdaman mo na wala talaga ni katiting na pagmamahal na maiaalok mo sa kanya. Ganun lang yon. Okay? Kasalanan mo yan dahil pinatagal mo pa. Kasalanan mo yan dahil nagpretend ka. Now, you have to face the consequence. Pero, pero, ito lang din, kahit may consequence yan, at least masabi mo sa kanya kung ano talaga yung katotohanan. Masabi mo sa kanya kung ano yung totoong nararamdaman mo. Because that thing na magpakatao ka, that thing na aminin mo yung pagkakamali mo, malaking bagay na yon. Hindi nakakabawas ng pagkatao ang humingi ng paumanhin, okay? At mas lalong hindi nakakabawas sa pagkatao ang humingi ng kapatawaran sa bagay na nagawa mo na hindi mo naman sinasadya. Yun lang yun. Maraming salamat sa iyo, Debbie. At hanggang sa muli po, maraming maraming salamat. At umaling tumutok dito lamang po yan sa one oh two point seven Star F M. And of course, ako po muli ang pambansa maninisid. Nakasama po ninyo, Star D J JohnMarino. Maraming maraming thank you. Diyos ti Agina, kada kayo amin, apo, ngawan labas na. I'll see you when I see you. Safe tracking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight. Good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you
Now you hear and see me. Now you don't.
Wow! Ka-Star Nation! Ayan. Alam mo, tama naman din yung sinabi. Tama naman talaga yung sinabi ni uh, Star D J JohnMarino. Nako, huwag mo na yung ipilit. Yun pala. Kanina kasi parang gusto ko pang bigyan ng chance silang dalawa eh. Kasi malay mo naman, kaya pa niya mag-work. Para lang ano, walang sisihan. Walang regrets, regrets. Pero tama na, wag na. Kung malinaw naman ata sa'yo na hindi talaga. Kung naipilit, mas masakit yun sa kanya. Mas masakit din yun sa'yo. Tapos pag nawala naman yung boyfriend mo, malulungkot ka. <laughs> Manghihinayang, hinang, hinayang, hinayang tayo. Mm. Tingnan natin yung comment naman ng mga Ka-Star Nation natin. Mga malalakas ang mga sagot.
Eto sabi ni Ate, good evening po. Hello, ate, kamusta ka na? Ngayon ka lang nag-comment ah. Oh, magandang evening po, Star Yvonne and former D J, listening here sa Transistor Radio ng Star F M sa Rizal. Idol ba, shoutout naman sa family ko dyan sa Dolores Samar, Roncal family. Hello. Hello, D J JohnMarino. Napakinggan ko program mo sa Afternoon Star Sweep. Doon ka ba nagdi-D J? one hundred point seven. Idol pa, tog-tog naman. Tog-tog ng ano, kuya? Kalimutan ka, Vice Cast. <laughs> Alam mo, wait na may share ako kasi yung kalimutan ka. Ano, parang buong week yan pinapakinggan ng mga kaibigan ko. Kahit sa group chat namin, laging pauwi pa lang sila, magkakalimutan ka na. Sinong kailangan kalimutan, mga ineng? <laughs> Bukas, kuya, play ko yan. Sige. Hello, D J Yvonne. Bukas ng gabi, ah. At JohnMarino. Naalala ko yung term mo na sampal na realization ni D J Allen Dog, di ba? S N R. Magandang gabi, D J Yvonne. Magaling ka na ba? Palaging nakikinig dito sa Tagaytay. Wow! Tagaytay! Wow, ha? Thank you, thank you po, Brillantes. Aba, anong brilliant ka, kuya? Josa Bells! Hello, Mima Corn! Good evening, gorgeous Yvonne. Hello po, mga mi. Uy, ba't naka ano yan? Naka... Good evening, D J Yvonne. My opinion is it really hurts ang magmahal ng ganito kung sino pang pinili. Hindi, it really hurts na niloloko niya ang sarili niya. At ang pangit pakiramdam siya ang nag-suffer. Oo. Siyempre, suffer talaga. Hindi parehas naman sila yung nagsasuffer. Yung isa hindi alam. Yung isa naman alam, pero hindi magawa. Di ba? Nakukonsensya din yun. Slay. Oh, ito. T, huwag kang sakim. Huwag kang unfair sa tao. Pakawalan mo kasi hindi niya deserve yung rason mo. May taong mas deserve at mas better sa'yo. Aray! Aray ko, Ate Debbie! Narinig mo yon? <laughs> Hello, good evening mga D Js. Good evening po. Oh, wag mo na lang siyang paasahin kasi masakit para sa kanya kung malaman niya na wala pala siyang mapapala sa huli. Good evening, Pretty Yvonne, Adarna, and D J Yvonne. Salamat po. Si Kuya Efren naman sabi niya, walang ganon. Walang paligoy-ligoy, walang ganon. Te, <laughs> Ate Debbie, walang ganon. Oh, Ka-Star Nation ha. Buti, buti, mamaya isa pala sa inyo, boyfriend dyan ha. Biglang nag-comment ang boyfriend. Anong gusto mo? Kami magsabi o ikaw na ang magsabi?
Happy, happy listening kay Kuya Patrick Shane Orsal. Sana masaya ang biyahe mo tonight. Taray ha, kabog, kabogers. Talagang watching ba and listening or listening only kasi nagda-drive. Yeah, super supportive. Thank you, thank you so much. Hello from us. Yeah. <laughs> Ka-Star Nation, ikaw din. Sabado pa, bukas Sunday. Isang araw na lang bago mag-Monday. <laughs> No, ang bilis ng, ang bilis ng weekend. Okay lang. Nihintay kasi namin yung sahod. Kaya okay lang. Sige lang, bilisan nyo lang. O, magpahinga ka na ha. Ate Debbie, alam mo na anong gagawin mo ha. I think nakapag-decide ka naman na. Gawin mo na as much, as soon as possible. Para alam nyo rin anong gagawin yung solusyon. Anong, wha- what answers you could come up with. Wow! <laughs> Ano raw? Oras po natin, aba, two star minutes makalipas ng eleven ng gabi. eleven oh two in the evening yan po ating Philippine Standard Time. Magandang, magandang, magandang gabi sa inyo dyan. Sa mga hindi na po namin nabasa. Ano, bukas ulit, meron tayong, ano, may Payo ni Marino ulit tayo. ten thirty ng gabi. Again, Ka-Star Nation, tayo po ay up until twelve and the midnight, ang iyong kasama, ang iyong sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
At yan ang ating Star Tanong Presents Payo ni Marino. Dito lang sa Star.